Yan. Anong oras na ngayon? Mag alas onse na.
Madalang sila.
Hindi pa namin narating yung
Hapon na tayo makarating din sa ano.
hindi pa namin narating yung pupuntahan namin. Ayan o. Eh, bundok itong tinatahak namin, eh, no?
Para mas malayo ata ito eh.
Taas.
Para mas malayo ata ito.
Katatapos lang namin kumain kaya tulak muna kami, hindi muna kami sumakay. Tsaka ano, mataas to yun. Pababa oh. Layo. Bundok yung akit namin. Walang magawa itong mga kasama ko eh. Laging bundok. Yan. Ay, puro mga... Pero may kalsada, maganda kalsada oh. Kahit bundok, may kalsada. Eh, mataas yun. Mataas ito, puro paakyat. Yan oh.